Welcome back mga KABOKSING! Sumatapos nga pong sabihin ni Chavit Singson na mag-aapila sila sa California State Athletic Commission upang baguhin ang naging kontrobersyal na resulta ng ating kababayan na si CharlySuarez kontra kay Emanuel Navarrete nitong nakalipas na linggo lamang, ay tila mas mabilis pa nga po sa alas kwatro ang naging aksyon ng dating gobernador. Dahil ayon nga po sa report ng BoxingScene, Lunes ng umaga ay natanggap agad ng komisyon ang inihaing apila ng kampo ni Suarez. Nakasaad dito na dapat baguhin ang resulta ng laban pabor sa ating pambato via technical knockout o di kaya gawin na lang itong no contest. Dahil maliwanag pa daw sa sikat ng araw na solidong suntok ni Suarez ang nakapagpabuka ng sugat ni Navarrete. Ngunit aabutin pa nga po ng halos tatlong linggo bago dinggin ang apilang inihain ng kampo ni Suarez. Dahil sa Hunyo dos pa nga po malalaman ang resulta na gagawing mas masusing pagsusuri kung ano daw ba talaga ang nakapagpabuka ng sugat ni Navarrete. Di ko nga din po alam mga KABOKSING kung anong klaseng mata meron itong referee at ang Commission's replay official at veteranong referee na si Jack Reiss. Dahil matapos daw makalap ang ilan pang video angle at isinigawang replay ay iginiit pa din nito na accidental head clash ang dahilan ng sugat ni Navarrete. Nagbigay na din ng pahayag si W B O President Gustavo Oliveri na aantayin nila ang resulta at desisyon ng komisyon bago ipag-utos ang immediate rematch. Samantala, dahil napuno nga po ng pambabatikos ang naging third man of the ring ng bakbakang Suarez at Navarrete na si Edward Collantes dahil sa napakalaking pagkakamaling hatol na nagawa nito, ay si mismong California State Athletic Commission's Executive Director na si Andy Foster na nga po ang nagpost sa kanyang social media account na ibaba na nila si Edward Collantes na maging third man of the ring sa anumang high-profile boxing match-up sa hinaharap. Bagay na sobrang kinatuwa ng maraming boxing fans. Ngunit pitong oras pa nga lang po ang nakalipas ay nagpost na naman si Andy Fuster na nagpataas na naman ng dugo ng maraming boxing fans. Ayon kay Fuster ay binago na nila ang kanilang initial na desisyon at inassign ulit si Collantes na maging third man of the ring sa isang laban ngayong linggo. Ngunit dahil umani nga po na negatibong reaksyon mula sa boxing community ang pangalawang post ni Foster, ay agad din itong binura. At sa inihaing apila ng kampo ni Suarez sa komisyon, ay tatlong desisyon nga lang po ang inaasahan ng boxing community. Una, mapapanatili ni Navarrete ang kanyang titulo via unanimous technical decision win. Pangalawa, mananatiling kampiyon si Navarrete at hawak pa din nito ang titulo at gawing no contest ang resulta ng laban. At mapapanatili naman ni Suarez ang kanyang undefeated record.
At pangatlo ay ang inaasahan ng lahat, hindi lang ang maraming Pinoy boxing fans, kundi pati na rin ang boxing fans sa buong mundo, na gawing panalo ang ating kababayan via technical knockout at hiranging bagong W B O Super Featherweight Champion, si CharlySuarez.